Isin mo. Kapag nakuha natin diretso tayo bata.
Hmm?
Pwede ba?
Sa bata na siguro.
Pa, pat, may meron, meron ba Al-Rajhi doon?
Meron siguro. Hindi ako sure.
Ah, sige, bata na lang. Tara.
Bata mo ka mo?
Oo.
Hmm, dito na lang.
Bata sige. Okay ka na diha?
Hmm, para sa ano
Bernard, okay ka lang dyan?
Okay lang.
Dalawa.
Oh, let's go na tayo. Tara. May shade ka dyan? Okay ka na dyan? Dito na tayo daan, no?
Hmm.
Daming kamera dito. Kanino ko yun sa'yo? Kay Obet?
Ikuan sama.
Ha?
Sama.
Sino sama ibang lahi?
Mas troop leader was cargo.
Ah. Tumama. Okay, tumama na tayo, tumama. Mahirap din puro kanta Bernard na kakapiright ako doon sa ano, sa Facebook, ah, sa YouTube.
Sa YouTube, baka copyright ka talaga ito. Sa Facebook.
Oo. Facebook wala. Kaya halos karamihan Facebook ko na-upload.
Sa Facebook ng maluwag. Pag
So yung mga bikers, dito tayo sa exit seven. Oh, ganda ng mga motor oh. Lalamove. So yung mga bikers, nandito na tayo sa exit uh, five. Ang kasama natin pala si Boss Marlon. Hi ka muna Boss Marlon. At saka si Bernardo. Hi ka muna Boss Bernardo dyan sa likod. Ay, dalawa sila, pangatlo tayo mga bikers. Medyo stoplight lang, ta-traffic tayo rito. Kakaliwa tayo dyan, papunta dire-diretso lang doon sa puntang Bata. Ano ano? Exit five. So yung mga bikers, dito na tayo sa Bata. Bata, Manila Plaza. Ano ba? Ito Pinas Park ito. Sabay na tayo doon sa ano mamaya. Parada tayo sa ilalim ng uh, ano. Dito oh, may tawil oh, Al-Rajhi tawil yan oh. Kita mo? Awel Al-Rajhi. Parada mo tayo sa ilalim no. Para medyo alamig-lamig. Okay.
Gago. Mahal mo rin kung nawawala ka. Oy. Ayos na. Okay. I-try natin. Uh, dito sa Pikas tayo. Dan. Dito wala na din eh. Dito sa Pikas. Dito Indias naman to. Tara. Indias to. So mga bikers, dito muna tayo sa Tawel Al-Raji dito sa Villaggio Bata. Sa ilalim ng X ng ano ng uh, Nisto. Oo nga pala no. Ay baka pwede dyan no. Ayan may tailor pala oh. Ayan. Ha? Di pwede yan dyan. Oh, manager oh. Punta tayo tara.
Hello!
So yung kakanta si Bernard ng Shakol mga bikers, Shakol. Yan oh.
Hindi natin kabisado ang kanta.
Ding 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 ding.
Wala.
Huh?
Nakatambay sa may kanto, nag-iisip ng kung ano-ano. At ang nagdaang mga araw ay aking binabalik tanaw.
Huh?
Kayamanan, kakanta tayo.
Okay na, bay?
Bayang magiliw.
So yan, okay na mga kabay, nakuha niya na. Pwede tayo kumain doon sa rotunda.
Oo.
Daan naman tayo doon.
Narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan.
Let's go na tayo.
Kikipagsapalaran sa buhay ng hantungan ay kawalan. Tinumero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may anong isipin.
Let's go.
Kaibang
Nasalta ko na.
nag-aakala liga.
Traffic din ini, no?
Nagbago man ang araw at sa alak ay di na nauuhaw.
Disgrasya.
Basta kayo mga kaibigan, ako'y nandyan.
No. Ah, wala naman pala eh.
Sari-saring istorya, saan pa tayo pupunta? Iba't ibang C L S C.
Mm-hmm. Alisin
Kamo si
si Marcel.
Paraluman,
<laughs> Alright.
Alright.
nung tayo ay bata pa,
Oh? Inga.
at ang galing-galing mong sumayaw.
Oh yeah.
Off.
Papabugi man o cha-cha, ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng L B mo.
Aha.
Hmm?
Nakakaindak, nakakaliw, nakakatindig ng balahibo.
Ha? Balaibo. Woo!
Pag galing sa eskwela ay diretso na sa inyo.
Sa inyo. Oh yeah!
Alright.
At buong maghapon ay tinuturuan mo ako.
Puro sinimento sa asfalto na pala to, ano? Alright!
Yeah.
Pagkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Ninigas aking
Aking kamot.
katawan,
Ah, kala ko kamot.
Ay.
umikot na ang plaka,
Ah,
patay sa kembot ang bewang mo,
tama, alas dose. Tuog ka pa man, alas city pa man, ano.
ungay ng iyong mga mata,
Mga alauna tuog ka pa kay alas dose man.
Ay.
lumiliwanag ang bahay habang tayo'y
Kadto nagligad nga uli ko alas dos na.
Ha?
Alas dos.
magkaakbay at dahan-dahang dumudulas
Alas dos media. Ano sa patulog na ako? Alas kwatro kaya bugtaw.
Sala man siguro.
Ha?
ang kamay ko sa
Sala.
O, abre na na eh.
makinis mong braso.
Yahoo!
Ah, Sana noon pa man ay sinabi ko na sa'yo,
Init yan, no?
kahit hindi na uso ay ito
Sa Uman, singkwenta.
Ah?
lang ay alam ko.
Sa Uman.
Grabe init, no?
Oh, sa, sa Uman.
Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. La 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 la, la la, la la,
Lala.
Mo na yung S G S?
la la.
Oh, yan, dyan. Dati wala na ron diya.
Ha?
Wala na diya. Exit five na. Ah, exit seven ito giagi natin kanina.
Lumipas ang maraming taon,
Ah.
Dire-diretso na to, dito na sila.
di na tayo nagkita.
Na kami dati naglaro ni Joey, Maligalig.
Ah.
Nung L K D G pa ako, two thousand eighteen.
Balita ko may anak ka na, ngunit walang asawa, tagahugas ka raw.
Di ba two thousand seventeen tayo ano dyan? Lipat. two thousand eighteen naglaro kami dyan. Tapos two thousand nineteen umalis na ako sa L K D G. Alright.
Ng